Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa aking channel. So today's video ay mag-unboxing tayo ulit ng uh, C C T V. So panibagong installation natin to guys, apat na C C T V pa-install nila. Pero dalawang bahay kasi to guys. So itong dalawa dito sa bahay na malaki, yung dalawa is dun sa kabilang bahay. So itong binubuksan ko is sa P O E adapter. So ito yung ating uh, C C T V na four pieces na outdoor, indoor, three sixty na smart T V, Wi-Fi. Smart T V, smart C C T V pala, sorry. Yan. So yan, bubuksan natin, dahan-dahanin natin. Pero dahil matagal, so bibilisan ko muna guys. Yan. So nakasulat dyan, mapapansin nyo is uh, fragile dahil nga Uh, kailangan ingatan ng mga courier o delivery yung ating C C T V. Yan. So nabili ko nga pala to sa Lazada. At doon sa pinagbilan ko rin na seller, bumili na rin ako ng S D card nila para makatipid na rin sa shipping, di ba? Nakabudol tayo sa shipping fee. Yan. So i-unbox natin para sa no video no return policy nila. At makita natin yung C C T V kung okay. So sa video na to, dahil na-record ko nga, merong damage tong mga C C T V. Yung dalawa dito is uh, natatanggal yung kanyang uh, camera. So kailangan ko pang i-repair. Yan, napansin nyo dyan sa, sa video na nakatanggal na yung ano nyo. Yan o. Uh, hindi ko alam kung ganito talaga dineliver or sa biyahe na siya nasira. So nagawan ko man ng paraan niya, naayos ko naman siya. Kaya nga ingat sa pagbili guys. Pero hindi na ako nag-comment ng pangit doon sa seller dahil okay naman siya. Natanggal lang yung tornilyo dito sa gitna. Yan, napapansin nyo. Natanggal yung tornilyo. Yan, imbis na ikabit na lang, uh, kailangan ko pa mag-repair tuloy. So tatabi ko dito. At least meron na akong proof na may sira yung C C T V. So importante yung pag-record ng uh, mga parcel natin, lalo sa mga no video no return policy. Yan. So isa-isahin natin to, yung C C T V na i-open para at least uh, makita natin kung lahat ay may sira. Pero wala, mahirap naman magbalik pagka sa Lazada. Pero kung talagang sira at ayaw gumana, balik natin, di ba? Sayang naman eh, hindi natin magagamit yung camera.
So kung gusto nyo bumili ng ganitong, uh, C C T V, lagay ko na lang yung link sa description box at sana ay, uh, okay yung mabili nyo. Pero yung mga kinabit ko na unang upload ko is, uh, tutuusin, mas nauna tong in-install ko to. Yung mga pangalawang, yung unang in-upload ko, yun yung mga pangalawa, pangatlong in-install ko ng C C T V, okay naman yung C C T V na binigay. So ito lang siguro sa delivery siguro to or sa biyahe. Yan. So ito nakakabit to. Okay siya. Walang damage. Yan, nakikita nyo guys. Walang damage yung C C T V. So ito pala ay P O E na C C T V guys. So pwede nating padaanin mamaya yung power niya sa U T P cable. Uh, may mga accessories na rin siya dito para sa mga wall, kung ididikit siya sa wall. Yan. So bubuksan natin ito lahat guys ha. Yan. So dito na part yung, uh, mga S S D, itatabi ko muna. S D card pala, hindi S S D, S D card. Para sa laptop ko naman siya i-test kung good siya. Yan. Makita nyo naman kanina yung pagbalot, okay naman siya. Yung nga lang, uh, sa biyahe lang siguro siya nagka-diferensya. Yan. Ito, itong pangatlong C C T V natin, natanggal din yan. Yan. Same doon sa ano, sa unang binuksan natin. Ang tornilyo natanggal. So hindi ko na rin na video guys kung paano ko na-repair o naibalik. Dahil yun nga yung cellphone natin, memory full na siya nun. Hindi ko na siya na video. So dito nga binibilisan ko na siyang, uh, i-unbox kasi nga malapit nang mag-full yung ating, uh, cellphone. Yun, baka naman may mag-sponsor ng pang video natin. Yan o. Yan, so okay itong pangapat. So dalawa lang yung may sira. Ayan guys, so hanggang doon na lang yung video natin, naputol na at na memory full na nga. So hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na video. Maraming salamat guys and God bless.